A restaurant that only served Ilocano food because he was so proud of Ilocos Sur. As a vice mayor, as a congressman, as a vice governor, and now as the undersecretary of Agri- uh, the Department of Agriculture.
Nakiramay nga si Teresa Loyzaga kay Dina Bonnevie sa pagkawala ng asawa nitong si D V Savellano. Kaibigan nga ni Teresa si Dina at agad napaluha si Dina nang makita si Teresa. Si Wilma Doesnt nga ay nandito rin kasama ang kanyang anak. Nagbigay din siya ng eulogy.
Good things. As a vice mayor, as a congressman, as a vice governor, and now as the undersecretary of Agri- uh, the Department of Agriculture. More than that, he had an advocacy for the artisans of the Ilocos region, all the
Nagbigay nga ng madamdaming eulogy si Dina Bonnevie sa kanyang asawang si D V Savellano kung paano talaga minahal ni D V ang Ilocos Region, ang kanyang trabaho. Mula sa pagiging Vice Mayor, Congressman, Vice Governor at Undersecretary. Proud na proud nga raw si D V sa Ilocos Sur.
a restaurant that only served Ilocano food because he was so proud of Ilocos Sur. Not only that, he even made projects to promote the tourism so that people would love to see what Ilocos had to offer. More than anything, D V was a good friend. Even in our village, all his walking buddies missed him so much.
Kita nga kay Dina ang kalungkutan sa kanyang mga mata mula sa pakikipag-usap sa mga nakikiramay sa kanilang pamilya. Napakasakit nga na maranasan ito bilang asawa, pero kakayanin para sa mga naiwang anak at apo ni D V.
Si Sir D V a long time ago kasi lagi kami nagpa-fashion show sa Ilocos for Abe, uh, Abel Iloco na fabric. So mabait siya, lagi niya akong binibigyan ng mga chichacorn. Tapos lagi kong pinapadoble sa kanya kasi mahirap na ako. Tapos pagpasok ko dito, sabi ko sa anak ko, "Nak, no, ganito pala pag namamatay yung mga mayayaman. Ang gaganda ng mga bulaklak." Kaya Miss D, pengi po akong bulaklak na sa labas. Yung kulay violet ko, maganda, pang mayaman.
Parang maganda pong mailagay muna sa table namin. Ano po? And again, kagaya po na sinabi ng lahat, napakabait po ni Sir. Kahit nung last Christmas, ang last birthday ni Miss D, aliw na aliw siya sa akin. Kaya sinabi niya po sa akin, Miss Dina, bibigyan daw po niya ako ng room doon po sa bahay niya sa Ilocos. So, ganyan po kabait si Sir D V. Wala kang choice. Tabi tayo, girl. Ha? Okay. Maraming salamat po. Of course, Miss D, time heals, sabi nga nila. Um, alam ko po yung nafe-feel niya na.
Si Wilma Doesnt nagbigay din ng eulogy para kay Sir D V. Close nga siya rito. Kwento niya dahil madalas nga raw siyang nagpa-fashion show sa Ilocos. Marami ang binibigay na snacks at kilalang snacks sa Ilocos para sa kanilang team. Nakakatuwa pa nga ang huling sinabi ni Wilma na bibigyan daw siya ng room sa bahay nila sa Ilocos dahil sinabi raw ito sa kanya ni D V noon. Naging malapit nga siya talaga sa Savellano family. Nakiramay din nga ang kaibigan ni Dina na si Melissa Mendez, kasama sina Glenda Garcia, Isabel Rivas, Amy Ventura at Dodi Pastores. Sabi niya sa post, "She is truly heartbroken."